Magandang araw mga kahunta.
Ah.
Uh, inanyayahan ko yon sa yung nasa likod, uh, kumparing Mike ko. Isa siya sa mga musikero dito sa bayan ng Ibaan. At uh, pinakiusapan ko siya, nagawa namin ng uh, simpleng uh, recording ng uh, isang paborito kong awitin na ginawa ko ng theme song para dito sa channel. Ito yung Karaniwang Tao ni Heber Bartolome ng Banyuhay. Ayan. Napakaganda nitong uh, awiting ito para sa akin dahil para sa akin ay na-capture niya yung aspirations ng karaniwang tao sa mga lyrics nito. At saka yung hindi lang yung aspirations, maging yung misfortune ng ating mga kababayan.
Di meron din tayo, Karaniwang Tao, sung by Joey Ayala.
Kay ano, kay iba yung ano, ano, karaniwang tao, saan ka tatakbo?
By Banyuhay.
Yun yung kay hinahanap namin sa internet kung kailan na yung unang release nung awitin ni Heber Bartolome.
Ay tao, Heber Bartolome.
Basta ito, high school pa lang ako, pinakikinggan ko na at meron nga silang isang special na presentasyon sa T V.
Karaniwang Tao.
Kung hindi ako nagkakamali ay G M A yon dahil nung panahong yun naman, <laughs> napapanooran lang namin na channel dito sa aming bahay ay G M A Channel twelve dahil pag walang antena ang T V mo noon, <laughs> yun lang ang nasasagap. Kaya tandang-tanda ko pa, pinagtiyagaan kong i-record sa cassette tape yung uh, special presentation na yun ni Heber Bartolome o ng, ng grupong Banyuhay, ang pamagat yung Kalamansi sa Sugat. Yan. So talagang uh, uh, nung kabataan ko ay uh, paboritong-paborito ko yung mga awitin ni Heber Bartolome. At uh, nagkaroon ako ng pagkakataong maki, makilala ng personal si Heber Bartolome noong nagtuturo ako sa Pamantasang de La Salle. Ipinakilala siya sa akin ni ng batikang autor na si Efren Abueg. Sila pala ay magkabarkada. <laughs> Kaya nakilala ko siya ng personal. Uh, dito sa vlog na ito, binigyan ko ng uh, pagkakataon na na maibahagi sa inyo yung awitin. Bahagi pa rin ng pagpapakilala ko dun sa channel dahil binago nga natin yung pangalan, yung format at maging yung mga paksa na tinatalakay dito sa ating channel. Mas nakatuon na tayo sa mga pangarap ng Pinoy. At syempre, uh, pag tinalakay mo ang pangarap ng Pinoy, hindi natin maiwasan na matalakay din yung mga balakid sa pagkakamit ng pangarap ng Pinoy. At yan ay sinasalamin doon sa awitin ni Heber Bartolome na Karaniwang Tao. Oh, pare Mike, nakita mo na kung kailan siya unang na-release? <laughs>
Ay wala din eh, hindi ko pa ma ano, eh, iba iba yung tinatalakay.
Baka kasama dyan sa album na yan.
Baka naman hindi seventies yung tanda mo na kinakanta niya yan. <laughs> Baka eighties na. <laughs> Yung una na album, yung Kalamansi sa Sugat.
Baka, uh, kasama dito, tracklist.
Ah, yan, yan.
Ah, karaniwan earlier pa din nineteen eighty-five, ito yung karaniwang tao.
Ano yan, yung Kalamansi sa Sugat. Yan. Ah. So, yung al-, ah, base dito sa nakita namin impormasyon, ang tracklist na kinabibilangan ng Karaniwang Tao, yung Kalamansi sa Sugat, ay na-release noong nineteen eighty-five. Pero ayon sa pagkakatanda ng aking kumparing Mike dito, dahil ito'y inaawit-awit na nila mula nung sila yung mga estudyante pa. <laughs> Tama. <laughs> Ay mga late seventies daw. So matagal na.
Ah, yan. Tingnan natin ito.
Talagang matagal na yung awitin na ito. At ibig sabihin, bago pa sumapit ang EDSA Revolution ay inaawit na tong awiting ito. Kaya pala sinasalamin niya yung, yung kalagayan ng, ng buhay panlipunan ng mga Pinoy noon, noong bago magkaroon ng EDSA Revolution.
Pero ito, nakalagay din din eh, sa isa.
Ayan.
A I Overview, I T, Karaniwang Tao by Banyuhay was released in nineteen eighty-five.
Ayun. So, hindi, siguro nga gawa nga nung album yon. Pinag-uusapan kasi yung album.
Album yun. Ah,
So, eh, pwede kasing i- una muna, napakinggan nyo yan as single.
single, uh, parang gayon.
Yan. Oo. Kaya, yan.
Uh,
So, malamang talaga ito ay na-compose niya sa panahon ng dating Pangulong Marcos Senior Sa At very reflective naman talaga nung panahong yon.
baka pa.
At kahit naman ng panahong ito, <laughs> ganun pa rin naman eh. Mababa ang halaga ng piso, mataas ang presyo ng bilihin, marami pa rin walang sariling bahay at lupa. Ayan. So, sinasalamin pa rin ito yung buhay ng karaniwang tao talaga. Ayan.
Ah, may description siya din sa kanyang, ito mo, released in the nineteen seventies.
Hindi. Hmm, oh, tama, tama ka. Tama ang ano mo.
Oh.
Tama ang ano, ang impormasyon na galing kay Mike talagang nineteen seventies.
During a period, ah, yun, during a period of social and political unrest in the Philippines.
Oh. Ayan. Pakitingin nga Mike kung kailan pumanaw si Heber Bartolome.
Ah, tingnan natin sa siya.
<laughs>
Yan.
Ito, ah, eh, ganito naman setup ng mga naghuhunta lang tayo dito eh. Ayan. So isang magandang paghuntahan tong awitin na ito.
Tama. Oh, tama pala, oh.
Ayan.
Late nineteen seventies. Kaya tingnan natin. Bartolome died in November fifteenth, twenty twenty-one.
So kamakailan lang pala pumanaw si Ginoong Heber Bartolome.
eleven days after his seventy-third birthday.
Ah, November fifteen, November fifteen, twenty twenty-one, matapos ang kanyang ikapitumput tatlong kaarawan.
Mm. Tatlo.
Ayan. So yun, napaka ganda ng legacy na iniwan ni Ginoong Heber Bartolome sa hindi lang sa larangan ng musika, kundi sa sa ating buhay bansa.
Yeah.
Dahil uh, inilaan niya ang kanyang mga awitin sa paglalarawan ng buhay ng karaniwang tao. At mm, palagay ko matagumpay niya itong nagawa. Ayan. Sige. Practicein nga natin, Mike, yung ano.
Yeah.
Tay, dahil natin itong ano. Gagawin ko kasi dito, cut-cut na lang, patong-patong. <laughs> Sisimulan na tayo.
Yeah, yeah.
<laughs> Okay. Sana nagustuhan nyo ang aming munting presentasyon para sa vlog na ito. <laughs> Pakinggan natin.
Yeah, tingnan natin.
Darating din sa akin ang swerte, yan ang aking laging pinakahihintay. Kung dumarating ang pagod, ang konting pahingay kinakailangan upang bukas magpatuloy.